Liit na ano. Sige nga kung makakahuli ka.
Maliliit yung ano ko
Ang bulok, ubos ng pain.
Oh?
<laughs> Ay, pain oh.
Oh. Nasaan na ba yung isang pain tayo?
Ayun pa, sa bato. Ang bulok mo naman mga huli.
Saan? Saan? Saan?
Doon oh.
Saan?
Wala na. Oh, ubos.
Nasaan?
<laughs> Ubos na agad yung pain.
Na ano?
Wala pa na huli, ubos na agad ang pain.
Ganyan talaga tayo.
Bulok mo naman.
Ano mo?
Eh, tapat-tapat. Matapakan mo. Kisi. Doon sa gitna.
Hindi, malayo eh.
Hmm. Baka ubos na naman ang pain.
Wala.
<laughs> Ay, ubos naman yung pain eh. Hindi ka makahuli.
Wala. Wala kasing kutsilyo tayo.
<laughs> Mata, magmamutak yung isda. Ano nangyari? <laughs> Wala ka naman pamain ah. Take three.
Take, take four na to.
Take four na ba? Mahulog, mahulog.
Hindi, sayang.
Say. <laughs>
Sayang talaga yung tayo. Ay, sayang.
Wala nang pain.
Hindi nila kinakain tayo.
Kaya kain, nauubos nga yung pain. <laughs> Hindi pala manghuli.
Ah?
Bulok mo pala manghuli.
Ay, putik muntik na.
Muntik na, wala namang kumapit. Ah, may dalag.
Dalag. Wala na tayo.
Yun. Nako.
Hindi yun tayo.
Dali, galingan mo. Huwag mong ilong ang panghuli.
Ha?
Ilong naman ang pinanguhuli mo eh. <laughs> Lagi nga nakanguso eh. Wala nang ilong, nakanguso ka pa.
Ay, ay, putik muntik na.
<laughs> Wala na. Kukunti ng pain.
Hindi, dami yan tayo. Sa gitna talaga sila. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ay.
O yun oh. Kahuli ah.
Ay.
Oh, kaisa.
Hmm. Ay, di pa ubos yung pain tayo.
Sige, tira. Makahuli ka pa. one zero.
One zero.
Nakaisa na oh.
Ano yan tayo?
Diba? Nakaisa. Ganun pala yun. Lalo ah. Wow. Galing ah. Tanggal. two zero.